Magandang umaga po sa lahat. So, ngayon mga ka-idol, nandito tayo sa bundok. At ano ba, pupuntahan ko yung mga kapatid ko. Tutulungan ko po sila ng maghakot ng kahoy. So, ayun. Nandito na mga ka-idol. Tago tayo. Nandito yung kapatid ko. Tago to kahoy. Ay! <laughs> Ah. Mga bro. Napa ito?
Ayos ta ka eh.
Kapoy?
Papunta to isa. Tara. Dok Maria pa. Kinansyelo ah. Isa lang.
Wala kang loko ba?
Na.
Ah, ito kay maglakaw ba? Murag ka na bitong amping kayo. <laughs> Mabigat, mabigat, mabigat bro. <laughs> Yun, basanin po natin mga ka-idol. La, patay. My God, namatay talaga. <clears throat> Yun mga ka-idol, magandang umaga ulit sa inyong lahat. So,
Magandang gabi.
mga ka-idol, ay may napansin po talaga ako ba na yung nag-comment sa last upload ko.
Mayong aga
Kasi po yung upload ko ay ano daw, sabi niya ay ano daw, niloko ko daw yung viewers, no?
Ha? Ha? Mayong aga sa inyo.
Kasi yun walang makita. Kaya nga ay hindi kami nag script.
Ingat lang yan sa iyo, Mang Kiting.
Hindi kami ganong wala kaming kinuha ng ganap, no?
Kasi wala kang sahod, ilang buwan.
Kaya kami bro Dok yung mag-explore na walang ganap. Yun. Sa amin lang kayo nakikita na niloloko kayo, pero sa iba.
Dito lang tayo, Mang Kiting, magpasaan og kahoy.
Yan, dito lang tayo.
Totoo yun mga kaidol, no? Niloloko mo yung mga viewers ni Mang Kiting.
Ay magtuo na, kung ay makita.
Kasi walang script.
<laughs> Walang script.
Dito mo sana ay makita, kay atik na.
<clears throat>
Pero totoo mga kaidol, no? Ay, totoo po. Manloloko.
Manuloko.
Kaya, ayaw na kami mag-vlog ni Toklo kasi mahirap na mag-lisod-lisod.
Hindi kami mag-vlog kasi dami kami maluloko.
Iniwasan namin yung maloko sa
<laughs> Yan mga kadol.
video namin.
Sabi po ni Amores at saka ni Tuklo Tuklo Adventure, hindi lang po daw sila mag-vlog dahil ang dami daw maluloko ng mga viewers, no? Kaya yung iniisip po namin ni Bro Dokyo na wala kaming pangdaraya, pero mayroon pa rin magbas dyan, no?
Hindi ba wala na yung vlog?
Panoorin mo yung buong video namin ni Bro Dokyo bago ka mag-comment.
Basher.
So kaya nga ito yung mga kapatid ko, si Amores at saka si Tuklo Tuklo, hindi na mag-vlog dahil po ay
Pila ka buk na comment eh.
marami silang mga viewers na maluloko, no? Kaya yun na po yung mga explore po namin ni Bro Dokyo ay walang pandaraya. At saka kapag may gustong adventure, kaya yung ano, kaya ano ba, yung ano ko, yung channel ko sa YouTube ay MANGKITING Adventure. Kasi kahit ano yung na-vlog mo pwede, no? Pwede sa gabi, pwede din sa umaga. So, oh, grabe hangak naman kayo mga ka-idol eh. Dito po ako sa ano, sa Masukal. Kaya ano mga ka-idol, tuloy po natin. Kaya mga ka-idol na ay, yun po talaga yung nilagay ko na channel ko. Ano ko, MANGKITING Adventure TV. <clears throat> Kasi alam ko naman na hindi tayo magtatagal dito sa pag-ghost, no? Kasi ay, ano, yung una pa lang ay iniisip ko na, no, kung ano talaga yung paroroonan namin. Grabe naman, kangak. Kaya <clears throat> yun. So sa totoo lang, ayaw na ayaw na talaga ako mag-vlog, no? Dahil naawa na po talaga ako sa mga viewers, no? So kasi bigla akong chinat po ni Bro Dokyo na explore tayo, night exploration. Sabi ko, sige, walang problema. So ano lang, walang pandaraya sa mga viewers. Yun, ano ko, pwede. At least wala tayong naapakan na tao. So sa lahat po, sa lahat ng mga viewers ni MANGKITING dyan, sa mga solid supporter, kahit wala kayong mapanood na video, kung ano man talaga, kahit wala kayong makita sa Ano namin, video namin. Pero yun po talaga yung totoong exploration, totoong pagugos, no? Kung ano man yung mga nagalaw at nakikita mo sa video namin ni Bro Dokyo, ayun na po, no? Wala kaming pandaraya, pero mayroon pa din nagbabas. So shoutout po sa iyo, idol, yung nag-comment. Kaya kami iwas kami na ano, tapos sabihan po kami ng loko ng mga viewers. So ayos lang po. At least alam ko naman kung ano po yung buong video na sa ano ko, in-upload ko. So ngayon ay dito muna tayo sa gubat. Mag-ano po kami, maghakot ng kahoy. So kasama ko yung mga dating mga sikat, no? Si Tuko Tuko Adventure TV at saka si Morris, yung mga kapatid ko. At dito ay ibon lang po yung marinig niyo at saka yung gangis, kasi nandito po tayo sa bundok, no? Abangan po yung mga ano natin, mga exploration po natin. <clears throat> Ito po yung gubat, nakapasukal talaga. Kailangan natin mag-iingat dahil natakot po kami. Takot po ako sa ahas. Yun. Yun lang po talaga ang importante, yung tumingin ka sa daan, baka matuklaw ka sa ahas. So ngayon, i-post ko muna.
Ama lang ne.
Yun guys, ito po yung ano namin, no?
Kahoy.
Pasanin.
So magawa pa kami ng ano guys, yung Building guys, building.
Kahoy.
Magawa kami ng bahay.
Harap!
Sa likod! Harap sa harap! Harap!
Likod! Kautot. Kautot magkiting bay. Na. <laughs> Grabe. Ang bigat pala ito mga kaidol. Oh, oh. Ha? Ha? So yun mga kaidol. Kailangan ano, kailangan magdiskarte para makapira. Mabigat po ito mga kaidol. At saka wala tayong ano, loko.
<clears throat> Yun, shoutout pala no kay Ma'am Yalin Toribia, Pink Pastor, Peralda Bocol, sa Kamaki J, Ma'am Marimalia, John Simple, Mark Marbillas. So, sa lahat po, sa lahat ng nag-share po sa video ko at sa lahat pong hindi nag-skip ng ads, thank you po. Malaking tulong po sa akin yan. Kahit 5 buwan po tayo hindi makasahod, ayos lang po. Kasi yung iniisip ko, yung parang ano ba, parang ayuda lang ng gobyerno, no? Yun talaga yung iisipin natin sa ngayon. So patuloy lang po tayo mga ka-idol. Kahit ano yung ano natin, vlog natin, basta wa tayong maapakan ng mga ibang tao. Sa lahat ng ano, sa lahat ng mga content creator, mag-iingat kayo sa social media kapag mayroon kayong maapakan at masakit na tao, at yun talaga yung parang malaking parusa yan. Shout out sa lahat. So ngayon lang po ako nakabalik nito. Ala, oh my God, malapit pa ako na ano, nadulas. So dati yung ano, ito po yung ginagawa ko, ito po yung trabaho ko. Eh, pahinga muna tayo mga kadol. Masakit na po yung ano ko, baga. Opa. Pause ko muna mga kadol. Pahinga muna ako saglit. Yan, maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Sa lahat po ng suporta kay MANGKITING Adventure TV at saka kay Bro Dokyo. Thank you, thank you po. Ano lang po, hanggang dito na lang po yung video ko kasi marami po kaming pang ano, hakutin ng kahoy. So maraming maraming thank you po. Sana iabangan po niyo yung bawat upload po namin ni Bro Dokyo.